Ano siya man? Hello guys, ari ta sa balay ah. May nagabot nga pang parcel bala sa ako na. Te damo ko lugas ano. Hugas pa ko yan karon niya mo. <clears throat> I ano ta. I amo to, i-unboxing ta ang aton nga nagabot nga parcel nga ginatag bala sa aton na. <clears throat> Lantawon ta kung ano ni sa. Ari sa mga pre. Oh. Nan. Sa mga pre. Duha sa kabilog. Duha sa kabilog. Okay, ara na siguro na unboxing ta ni. Kung ano man gid ning unod ni. Actually ginatag lang ni sa aton sang <clears throat> may kabubuton nga supporter ah. Na nadamo gid nga salamat nga ginhatag mo ni sa ako na. Nakalo. Ay. <laughs> Charot. <laughs> Ano isa? Ay, jacket sa gali mga lods. Mga pre, jacket siya. Daw kanami man sang iya nga ano. Wala lang ako nanamian sang tela. <laughs> Pero nami man iya nga design ah. Ano sa Place Leon Bloom. Joke-joke lang na ako na nami ah, salamat sa jacket nga ginatag ah. <clears throat> Good ah. Hoodie. Size ano sa? Size basta nami sa. Nami sa design. Color gray. Kag may aring isa pa gid. Aray pa gid sa mga pre. Nami siya. Madamo nga salamat nga sang ano ah, sang jacket ah. Kag may isa pa gid. Ah, ano sa? Mahilig sila maghatag sang jacket sa akon. <laughs> Ari pa gid. May jacket pa gid sa mga lods. Ari oh. Nami isa. Kay ang iya nga tela daw ka kwan lang. <clears throat> Nami iya tela daw ka bugnaw tapos silky ang iya nga tela mga lods. Silky lang iya tela. Blizzard. Kaya mo to mga lods, i-takson na ni kung bagay man sa aton bla. Tara oh. Takson ta. Kung nami man. Ay kanami gali sang iya nga plastic mga lods kay zipline lang sa <laughs> pati plastic ba. Eh, oh, i-try ko man suksok kung bagay man bala sa ako na oh. Hara na isuksok ko na ni.
Pero namian ko sang ari, oh, kay daw ka silky lang sa yabla mga lods, oh. Kung bagay man sa masuksukon ta. Ano sa gali nga size man? 48 man na lang nakabutang. Pero kanami sa suksukon. Oops. Nakita mo, gwapo ko. <laughs> Wala, mga lods, daw ka ano lang sa suksukon. Hindi siya init, daw ka bugnaw sa. Bugnaw sa mga lods. Para nami sa suksukon, suksukon niya. Ha. Ara sa lods. Han. Daw bagay man sa akon. Do mo mamo ka na biko no bino. Han. Okay man sa mga lods, ah. Ayos man sa. Tapos ang isa, susukon ko man. Kung bagay bala sa aton ang ginatag sang aton nga mga supporters ni. So, man, madamo nga salamat, ah. Galing kay wala sila ga pa, ano. No to mention na lang nagatag sini. Pero baskog, ah, nami, ah. Ara pa gid mga lods. Damo gid nga salamat sa ginatag mo nga hoodie nga jacket, ah. I appreciate it. <laughs> I appreciate. Para ano nami sa is jacket lang. Galing gid kagamay sa. Para aw nan. Okay man sa. Okay na. Te, dire na lang ta, kita kilit anay na lang dadason ko nga video, ah. So, dira lang mga lods, ah. Kita-kita lang ta sa susunod ko nga update sang video nga ini.